Kahulugan ng peach sa panaginip. Ang mga peach ay kumakatawan sa mga aspeto na may kaugnayan sa isang karakter na dapat mong bigyang pansin. Ang bawat uri ng prutas ay may kahulugan, lasa at texture. Ang mga melokoton ay may dalang simbolo ng personalidad. Ang bawat uri ng prutas ay may iba't ibang katangian at benepisyo. Ang mga panaginip tungkol sa mga peach ay kumakatawan din sa tadhana upang makakuha ng tagumpay. Ang mga panaginip tungkol sa mga melokoton ay nangangahulugan na maaabot mo ang tugatog ng tagumpay. Salamat sa iyong pagsisikap. Ang kalagayan ng mga melokoton na nakikita mo sa mga panaginip ay maaari rin matukoy ang kahulugan. Kapag hinog na ang prutas, nangangahulugan ito ng hindi pangkaraniwang kita at mabuting kalusugan. Samantalang, ang maasim na mga melokoton ay maaaring magpakita na kailangan mong magtrabaho ng mas mahirap at magkaroon ng pasensya. Kinakatawan din ng mga peach ang gawaing kasalukuyan mong ginagawa. Makakatulong kung meron kang pagmumuni-muni upang makita ang mga bagay mula sa ibang pananaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng mga melokoton. Kapag nakakita ka ng berde at hilaw na peach, ito ay senyales na ikaw ay masyadong mabilis na gumawa ng mga bagay ng hindi nag-iisip. Panahon na para mag-isip ng mas lohikal at hindi gaanong emosyonal kapag gumagawa ka ng mga desisyon. Kung babaguhin mo ang mga katangiang ito, samantalahin mo ang mga pagkakataon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malalaking melokoton. Ang mga malalaking melokoton sa isang panaginip ay nagdadala ng mabuting balita. Ito ay karaniwan isang palatandaan na ang mga masasayang bagay ay nasa unahan. Kapag nanaginip ka ng higanting mga melokoton, ito ay tanda ng tagumpay na iyong makakamit. Ito ay nagpapahiwatig na malapit ka ng umani ng mga bunga ng iyong mga pinaghirapan sa ngayon. Darating ang sandali ng kaligayahan at oras na para tamasahin ang saya. Ang malalaking prutas ay tanda ng mga resulta ng iyong iba't ibang pagsisikap. Kahit kainin mo ito, senyales ito na nakamit mo ng maayos ang iyong layunin. Ang malalaking prutas ay tanda ng mga resulta ng iyong iba't ibang pagsisikap kahit kainin mo ito. Senyales ito na nakamit mo ng maayos ang iyong layunin. Sa kabilang banda, kung ang panaginip na ito ay hindi nagpapaginhawa sa iyo, kung gayon ito ay nagpapakita ng pagwawalang bahala ng ibang tao sa iyo. Maaaring sinusuportahan ka ng mga tao, ngunit pinag-uusapan ka rin ng masama.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinog na mga melokoton. Kapag nakakita ka ng hinog na mga melokoton, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagkamayabong. Kung ikaw ay isang asawa at nais ng pagbubuntis, kung gayon, ang panaginip na ito ay kumakatawan sa gusto mo. Ang mga hinog na melokoton sa isang panaginip ay nagsasabi din ng pinakamahusay na mga nakuha at simbolo ng material. Kahulugan ng panaginip tungkol sa peach juice. Kapag nanaginip ka ng masarap na peach juice, ito ay tanda ng swerte. Ito ay tanda ng kaligayahan mula sa iyong trabaho sa ngayon. Makakatanggap ka ng gantimpala para sa iyong pagsusumikap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilaw na mga melokoton. Ang peach na may dilaw ay kumakatawan na ikaw ay isang hakbang na mas malapit sa pagsasakatuparan ng iyong mga pag-asa. Sa lalong madaling panahon ay aani ka ng mga bunga na iyong mga pagsisikap. Darating ang magagandang bagay at mabilis kang magiging matagumpay sa iba't ibang larangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puno ng peach. Kapag nakakita ka ng puno ng peach at ang bunga nito, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa pagpapakumbaba. Maaari ring ipakita ng panaginip na ito na masaya kang nabubuhay kung nasaan ka man. Ang puno ng peach ay sumasalamin sa ginhawa at kasiyahan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na mga melokoton. Ito ang pinakamasamang bangungot ng mga peach. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig ng kabiguan dahil sa mababaw na kaalaman at masamang pagplaplano. Makakatulong ito kung mayroon kang isang tiyak na plano upang simulan ang iyong trabaho. Nakuha mo ang araling ito dahil nag-aaksaya ka ng oras at pera o iba pang mapagkukunan. Ang mga bulok na peach ay nagpapahiwatig din na ang iyong negosyo ay mabibigo at ang iyong mga pagsisikap ay magiging walang kabuluhan. Ang mga bagay na tila nangangako sa simula ay uunlad lamang kung susubukan mo ang iyong makakaya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa matamis na mga melokoton. Ang mga matamis na melokoton ay nangangahulugan ng pagkabukas palad at pakikiramay. Ipinapahiwatig ng panaginip na ito na mas gusto mong makita ang mabuti sa ibang tao kaysa sa kanilang kasamaan. Ano ang magpapahintulot sa iyo na maakit ang atensyon ng mga tao? Marahil meron kang mga kaaway, ngunit pinili mong magpatawad.